Ayan, pwede na to. At least naka-minor lang. Okay na yan. Buong buo pa rin naman. Uy, shh. Ayan. Oh. Mukhang okay naman ah. Ayan mga ka-farmers, ang magandang magandang buhay. Ayan, nakapagparonda na tayo at tayo naman ay magpapatubig uli. Day, day four. Ayan, day four tayo ng patubig. Kahapon maaga nilang pinatay. Oh. Pero solid pa rin po ang labas ng tubig. Kaya napakaganda. Eh kasi hindi pa po nangangalahati. Yung doon sa dulo, halos sa umano pa lang yung pinakadulo niya. Siyempre yung mga gilid, nagsisip-sip pa po yan ng uh, tubig. Ano? So sabi ko, anuhin na lang, uh, dagdagan pa. Para naman na uh, magandang tingnan. At the same time, yung mga isda ay makagalaw ng maayos, di ba? Yung mga kangkong doon sa dulo, makakain nila. Kasi nalubugan na eh. So ayos, makakain po nila yung kangkong. Hmm. Tsaka iba yung may pumasok na sariwang tubig, siyempre. Para naman ah, magkaroon ng oxygen pa, di ba? Tapos eh, yung lasa ng tilapia natin, medyo umaano-ano na ng kaunti. Sabi ko nga, natikman ko na isang araw. Sabi ko, kailangan na talaga magpatubig kasi yung, alam niyo na, ang water quality pumapangit na dahil uh, naiwan na yung uh, toxic. Yan, toxin. <laughs> Yung, ayun, ako, nahangin na naman yung ano. Ayan, so at least ito, bago, ayan. Actually, pwede pa nga kung talagang uh, gusto mong mas maganda pagkapasok, pagtatapon uli, magano, kaya lang aksayado naman, sayang naman. So maganda, anuhin na lang natin. Laki pa po ng ano, yung overflow, ayun oh, siguro mga nasa three feet pa ang hinahabol natin. Ayun ang magiging marker natin. Oh. Ayun, ayun, yung buko na yon na may kahoy, tingnan natin yan. Siguro mga nasa twelve inches yan. Kulang, mga eleven siguro. Ah, tingnan natin kung uh, mapapalubog niya mamayang hapon. Tapos yung gansa ay silipin din natin pala mga ka-farmer. Tingnan natin kung uh, yung mga itlog nila, kung uh, ano bang nangyayari. Ah, nililimliman na, hindi na po umaalis. Kaya lang, ang sabi sa akin pala nung aking uh, binilhan din yan, ang problema niyan, pagka Kadalasan daw po nababasag niya dahil malaki siya, no? Pag nililimlim nababasag, kaya mas much better daw kung B B ang maglilimlim. Kaya lang sinubukan natin sa B B, hindi naman nakapagpapisa. Subukan naman natin kung siya ang maglilimlim. Nasa mga walo ata yon, walang piraso. So ayun, tapos yung mga manok natin, tingnan natin. Ngayon ay December twenty-four, busy-busy po sa lechonan, pero singit natin ang ating mga alaga. Siyempre, ayun. Pigeon Law Project ay paronda-ronda muna tayo. Wala, tenga mga ka-farmer. Ayan, tenga tayo. Yung mga karpentero natin, absent. <laughs> Ewan ko kung kailan papasok. Si Esong maagang umuwi. Ayan, siguro three liters mga ka-farmer ang inubos ngayon. Ayan na oh. Nangalahati na yung tinuturo ko sa inyo. At ayan oh. Uy, uh, hito, tumatalon. Solid. Ooh. Parang mga salmon din pala ito ah. Mm. Hito mga ka-farmer, hito. <laughs> Akala ko, ang akala ko, dalag. Kasi dalag talaga ano, pero at least po, di ba, hito. Oh, okay lang yan. Hindi na nagpantay-pantay, may maliliit, may may malalaki. So at least oh, nandito yung tilapia oh, dami oh. Hmm. Solid ah. Parang ang lakas ah, nakabirit ako ah. Kaya pala medyo malakas sa uh, diesel. Ayan oh, nagpabili na ako. Baka ako mabitin. Tingnan natin. Yan, naka-minor. Tingnan natin kung uh, yung tubig ay uh, ayan, pwede na to. At least naka-minor lang. Okay na yan. Buong buo pa rin naman. Mga apat na araw. Kaya palang punuin sa isang linggo ito. Pagka ganyan kalakas ang uh, tubig. Anong araw ba ngayon? Sunday, ah, Lunes pa. Yung mga itlog kasi. Papa-incubator na tayo. Ayun oh, ito, malaki oh. Ayan mga ka-farmer, medyo busy tayo sa lechonan ngayon. At lunch break lang mamaya, mas marami pa po ang uh, magpipick up. Nakakalaha, wala pa po kami sa kalahati.
Ayan, tuloy natin mga ka-farmer. Alam nyo, hindi ako nakapag-ikot na kahapon. Sobrang busy. Daming bisita. <laughs> Wala, inabot na kami ng dilim. So ayan oh. Yan yung tinuturo ko kahapon. So almost siguro mga nine to ten inches din po ang nadadagdag in eight hours na pagpapatakbo. So hintayin ulit natin. Ayan, magpapa-incubator pala ako na itlog ngayon. It's Monday today. Ah, buti na lang naalala ko kahapon, nilabas ko na. Dahil uh, siyempre papaano natin sa room temperature yon. Tapos sa kahapon, di rin ako nakavisit dun sa manukan. Naghahagis lang ako ng pagkain, yung mga saging. At uh, sobrang busy mga farmer. So ayun, silipin na lang natin mamaya. Maaga naman ngayon matatapos ang ating lechon day at ako'y pupunta na. Kakasikat lang ng araw. Ayan, kung anong nangyayari, ayan, silipin nyo na lang po sa kabilang vlog. Isang buhos na lang na hirap ngayon. Sabi ko nga, mas mahirap kaysa New Year. Ang New Year naman, thirty-one, isang bagsakan, kahit marami man, sana ano, eh, isang araw na hirap. Pero ito po kasi, dalawa ito, back to back ito, kaya medyo mabigat ito eh. Medyo puyat po sila. Dalawang araw. <laughs> Ako rin, puyat din syempre. So, ayun. May isang araw ako nagluto ng sarsa, isang kaawa. Talagang ano, talagang kailangan magtulong-tulong. Ayan, mamaya babalikan natin. Tingnan niyo po kung gaano nakalalim. Ang ating fish pond ay panglimang araw na ngayon, ano? Ayan, oh. Kita niyo naman. Ang lakas po ng patubig natin, kaya ang ganda. Hmm. Biglang puputok yan, sabi ni Mario. Biglang puputok yung isda mo. Hindi naman pinakakain. <laughs> Ibig sabihin daw po dahil bagong tubig, ano, biglang laki. Oh, alaman natin yan. Siyempre makakaapekto din dahil uh, yun ang hinihintay nila, no? Sariwang tubig din na ano. Yung ano natin, D I Y project natin ay uh, try uli natin pag medyo maluwag na. For maintenance na lang ng ano, ng tubig, ano. Sana mubra kahit two by two na lang siguro. Kung tuloy-tuloy naman ang agos, hindi basta-basta bababa ng mabilis, ano, itong ating tubig sa pan dahil uh, talagang mabilis po ngayon due to evaporation din syempre. Tapos hindi naman perfect yung pagkakalak natin doon ng tubo, may tagas pa din, so may lumalabas pa din po kahit papaano. So yun po ang uh, concern natin na sana mapagana para at least may pumapasok po ng tuloy-tuloy.
'Di ba? So, pero kung wala, talagang ibig sabihin ay uh, talagang uh, <laughs> kasi wala nga ako nakita na nag-vlog na pinakita talaga na tuloy-tuloy eh. Meron ako nakita na tupi yung drum. Tapos meron ako nakita saglit lang binuksan, okay na daw. Eh ganun din naman eh. Siyempre yung tubig sa drum, yun pa rin yun. So wala talagang nakita na umikot, tagal, di ba? Oh, ayun, tingnan na lang natin. Pero pag tiningnan mo nga naman, naandun eh. Naandun yung parang logic niya, di ba? Na pag nawala, may sisip-sip. Ah, kung walang, I mean, walang singaw, ano? Talagang hihilahin niya yung tubig pataas eh. Pero sa actual, ay siguro we need a computation talaga na ano, perfect computation. Hindi naman natin tansyahan din lang, di ba? Oh, tingnan lang natin. Ayan. Pero tayo ay aakyat muna. Ayun, aakyat muna ako sa taas. Balikan na lang natin ating mga alaga. Ayan, ang ganda na mga ka-farmer, oh. Ang ganda sana kung malinis, pero wala, kailangan natin ng natural food. Eh, yung mga yan, mga gilid-gilid po na yan, nandyan yung natural food. Pati yung lumulutang na yan, na isla, ay natural food po ang ilalim niyan. Sanctuary ng maliliit na isda, dyan sila nagtatago. At the same time, may mga lumot po yan at mga ugat-ugat na pagkain po ng ating isda. So, ayun. At the same time, sobrang init ngayon, nagiging taguan din po nila yan para uh, hindi gaanong nakakatulong para hindi gaanong uminit yung tubig. Baga na poprotektahan niya rin yung ano, nasasangga niya yung init ng araw. Kaya hinahayaan ko lang.
Uy, nakabirit. Yan, munti ka na ako abutan ha. Konti na lang, siguro mga less than one hour. Ano na, lalagpas na. Mag, magano siya, matutuyuan. Whew. Sabi, tinaas na mga ka-farmer, taas na. Nasa mga twelve, mga twenty inches pa. Papatakbuhin ko to hanggang alas sais ngayon. Tapos bukas ay sabihin mo ng twelve hours ay siguro puno. Kaya nang mapuno. Pero baka magpahinga tayo. Uy, hito oh. Baka magpahinga tayo bukas. Total mataas na rin naman.
Kahit ganyan lang kalalim, pwede na eh. Pero dagdag pa tayo ng konti para mas matuwa ang mga isda. Ayan. Ayan, sorry pala kay Tita Aida. Nagpapag Nagre-request pala siya ng hito kahapon. Sobra pong pagod ng mga tao. Tapos, ine-expect ko, nasa isip ko si Dex kako, pabibingwitin ko. Eh wala naman si Dex ilang araw na. So, ayun, wala pong naibingwit na hito. <laughs> Pasensya na. Next time na lang. Dami pa naman sana. So, ayun. Tapos papaya pa naman, wala na rin. Ano na talaga, kailangan talaga ng ulan na magandang ulan. Pero malay natin, tumaas yung tubig. Baka yung ano, yung doon ay maabot na ng ugat. Kasi yung ano naman yan, yung tubig naman gaganon eh. So malay natin ano, ah, makikita naman natin yan, magbabago yung itsura ng mga dahon kung maabot. Kaya gusto ko rin ipapuno pala ito para yung yung lupa eh sigurado ano yan, magsisipin yung ano, yung tubig, no? Masisipsip po nung nyog, nung uh, ayan, yung papaya.
Uy, ayan mga ka-farmer, alam nyo ba, naisip ko, oh, patay tayo. Konti na nga lang talaga itataas niya. Siguro, ah, nandito lang, ano, yung patubig natin. Isang araw na lang. Pinatay ko yan. Kaka-start ko din lang po ngayon. Dahil sabi ko pahinga ko. Pero sabi ko sayang yung araw. Eh bukas sa uh, isang ano na lang yan. Isang, ay wala pala ako, no. Try namin ano <laughs> mag sumingit sa Orani dahil pabili po kami ng mga ano na, isisingit na namin yung mga ano, uh, ano ba tawag dito? Ay, talaga naman oh, pag tumatanda. Dried fish mga farmer, ayan, sa Bataan. Kasi may mga kaibigan tayong bibisita, so kahit papaano may mapabaon man lang tayo ng mga dried fish. Ayan, alam nyo na kung sino kayo. <laughs> So ayun, ipapaano na rin natin. Tapos nag-order na rin tayo ng mga suman sa Laiya. Ayan, uh, i-freezer muna namin and then uh, ano naman, pwede naman yun. Nakapack na yun. Kagaya nung nakita natin sa San Juan. Actually galing din na San Juan yung in-order ko. Tapos ayan po mga ka-farmer, kailangan na natin magpaalam sa alugbati. Sabi ko, I think alugbati is not a good uh, ano, it's not a good idea to put it here. Kasi hindi naman gulayin mga <laughs> ka-farmer.
<laughs> So ayan, papalitan na rin natin itong ating mga kamatis at hopefully ay uh, ewan ko kung sino ang pwedeng mautusan. Ayan oh, kamatis natin. Kailangan na rin namin natin na uh, tapusin ito. Tapos yung alugbati, palitan na lang yan ng pipino. Kaya lang ngayon summertime, ang pipino po ay hindi din maganda ngayon dahil ang pipino po ay nagre-release ng uh, nakalimutan ko na yung term, mapait po ng kaunti pagka sobrang init. Na, pagka stress siya sa init, nag, nagre-release siya siya, pumapait po ang pipino. Kaya kalimitan ang pipino, makikita nyo, dagsa yan pag rainy season, medyo malamig ang panahon. Pero ayan, ito, bubuhayin din natin dito yung uh, pwede tayo magtanim muli dito ng ampalaya. Ayun oh, mag-aampalaya uli tayo. Kasi sayang naman mga farmer ito. Nasimulan na eh. May hose na rin naman, pang dilig-dilig, ayan. Hmm. At uh, kailangan na rin natin magtanim ng mga gulay doon sa ano, kaya lang talagang grabe ah, dry na dry. Ayan oh. Sarado pala ngayon yung ano, buti na lang. So Friday na naman tayo niyan. Ang ating uh, itlog. Bagay three weeks din naman. Uy, kailangan itong fertilizer at diligan mga ka-farmer. Ganito, ayan oh. Yun yung sinasabi nila na hintayin mong maglukot-lukot kung gusto mong magpabulaklak ng kalamansi. Pag naglukot na siya, na halos parang ano, maglalabas po ng bulaklak. Ang ganito. Tapos ayun, magpapatubig ka na at fertilizer. Ayun. Bala kong ano, nagtitingin-tingin pala ako. Lemon mga ka-farmer, yun palang wala ako. Actually kasi hindi ko na, um, ilang beses na rin ako nagtanim dito. Ang lemon ay matakaw sa caterpillar. Favorite po ng mga caterpillar yan. Tinitira talaga nila. Kaya parang ano, kailangan mo talaga mabantayan. I don't know kung meron silang ini-spray kasi ako talaga sa mga kalamansi at ano, hindi masyadong nag-i-spray nga. Pero ayan, pwede tayo magtanim ng ilang lemon dito. Meron pa tayong kalapati. Yung ano, yung may bulutong, magaling na, dry na, at linagay ko doon. Tapos ano ko, lumipad. <laughs> Sabi ko patay. Eh ano na lang, tingnan natin. Ay, sayang to. Parang mag- gusto ko ata magluto ah. Luto kaya. Miss ko yung gatang ano, malunggay. Yung dahon mismo mga ka-farmer. Tapos eh mm, yung ano lang ang ilalagay mo, yung daing lang na bisugo or ano, di ba? Sarap sa Bicol, ganun lang. Pero talagang yung magata, masarap yung magata. Hmm. Checkin natin yung ano, hindi ko pala nasisilip. Yung Gansa, nalililimliman na itlog. Bagay, di naman po umulan, so wala naman magiging problema siguro. Hopefully ay buo pa. <laughs> Huwag yung basag-basag na, kasi sabi nila, ang problema daw dyan sa sobrang bigat niya, mababasag niya pag uh, limlim. Sa lupa pa naman yung ano. Ayan, silipin natin mga ka-farmer. Alam nyo itong gansang ito, di ko nakitang umalis. Hindi po siya umaalis mga ka-farmer. Sacrifice, di ba? Nagsasacrifice po siya. Uy, shh. Ayan. Oh. Mukhang okay naman ah. Mukhang okay naman. Sana makapagpapisa. Sayang lang yung sampu. <laughs> Okay na ito ngayon. <laughs> Ayan na yung tubig oh. Ayan. Konti na lang naman. Siguro aabot dito yan ng konti. At least yung kangkong na cover. Kung ayan oh, pinagpuputol na rin po nila oh. Tilapia. At least makakakain sila dyan. <coughs> Paronda ako. Nawala yung isang dagit natin. Yung may puti. Ewan ko lang kung bukas check natin ano. Nawawala eh. Baka nasa labas pa. Ayan. Abot na dito. Ayan mga ka-farmer, maikli lang tayo ngayon at uh, wala pang ganong activity. So ayun. Wala kasoy ngayon ano. Parang di nag ano ng kasoy ngayon, hindi nag sibunga. Ang problema, baka mamaya yung itlog pala ng may ala, may may itlog pa palang gansa doon na anuhan ng tubig. <laughs> Patay tayo dyan. Disgrasya. Hindi ko man pa naman chinek. May nangingitlog kasi dyan minsan eh. Ay, bahala na. At least nakapagpatubig tayo. So ayan mga farmer, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. At magandang buhay. Walo, kahit apat lang, pwede na. Puro yan mga ka-farmer. Purong tulus.